Bait-bait din ni Tito Joey kasi siya yung concern na pag nagko-commercial, yung suot niyang jacket, pas iyaano sa akin kasi malamig nga siya sa loob ng studio.
Si Debbie naman, saktong paglunsad ng Sexbomb Dancers pumasok sa grupo.
Meron po isang production number, and then Sexbomb po yung tugtog. Binanggit na po ni Tito Joey na, ito pwede maging Sexbomb Girls na lang tawag natin sa mga to eh.
Pero alam niyo ba na bago tumatak ang pangalang Sexbomb, iba't ibang pangalan na kilala ang apat, merong Tilapia Girls.
Yung mga suot mo kasi namin. <laughs> Minsan nakabilad kami sa labas, may mga show, o nakabilad na naman kayo dyan. Tito Joey kasi gano'n eh.
May mga naging individual na bansag.
Ako si Kikay, tapos si Debra, si Pepay, si Rochelle, si Akang, si Cheche, Mengay. Yun yung contestant bale, tapos mamimili sa amin kasi may prize behind sa name namin.
At natawag din silang Chicken Sandwich Dancers.
Mao na unang action nila sa ngalan Sexbomb.
Natuwa siya sa chicken sandwich kasi nagigiling-giling kami doon.
Dahil sa kakukulit nila pare Joey at Bossing Vic sa apat, naging bukang bibig ng Pilipinas ang Sexbomb Dancers.
Ramdam mo na kagad, ang bilis ng pasikat ni Tito Joey. Pag nasa mall ka, tatawagin ka na, Sexbomb! Ganon.
Napaka-memorable para kina Debbie at Janine ang pagiging Sexbomb Girls nila.
Napanood po nung anak ko. <laughs> Pag nakikita niya may sumasayaw, "Mami, kaya mo yan." <laughs> Kaya yung Sexbomb na pangalan, hindi na po mawawala siguro yun.
Yung matatakan na ako as one of the Sexbomb, which is naging malaking tulong sa paggawa ko ng sarili kong negosyo. Ang bilis namin makakuha ng trabaho.
At si Cheche na nasa Japan sa kasalukuyan, hindi rin makakalimutan ang tulong na ginawa sa kanya ni paring Joey.
Hello, Tito Joey! Si Cheche po ito ng Sexbomb Dancer. Nagpapasalamat pala ako sa iyo dahil ang laki-laki na naitulong mo sa amin, pati sa pamilya, pamilya namin. I love you, Kuya Joey. Happy birthday!
Thank you po dahil kung hindi po sa inyo, hindi rin siguro kami makikilala.
Sigurado naman na mas marami ka pang mag-build up na tao na mawala man sa poder nyo. I'm sure nasa maganda namang kalagayan.
Kung hindi niya kami siguro mahal, kung mawawala lang kami nun sa Bulaga, wala lang. Ano lang ba kami, dancer lang naman kami. Hindi niya kami pinabayaan hanggang ngayon. Masasabi ko na hindi niya kami pinabayaan.
May kanya-kanya ng buhay ang original na apat na miyembro ng Sexbomb. Pero ang kasikatan na tinatamasa nila noon ay patuloy na tinatamasa ng Sexbomb ngayon. Kaya sa iyong kaarawan,